Matapos ang pananalasa ng bagyong Uwan kagabi, isa namang matinding sunog ang tumupok sa ilang mga kabahayan ng isang residential area sa Arellano Street, Barangay Pantal, Dagupan City kaninang tanghali. Ayon sa ilang residente, mabilis na kumalat ang apoy dahil sa dikit-dikit at ang iba ay gawa sa light materials ang mga bahay sa lugar. Karamihan sa mga nakatira roon ay kasalukuyang nasa evacuation center matapos lumikas dahil sa bagyo. Sa kabila ng baha, kanya-kanyang salba ng gamit ang mga residente. Ilan ay nagligtas ng kanilang mga alagang hayop habang ang iba naman napatulala at napaluha sa sinapit ng kanilang tahanan.
Nag-grocery ako para may pambili, ay para may pagkain kami ng mga anak ko. Tapos pagdating namin, yun, malawak na yung usok. Tapos, nataranta na ako, di ko na alam gagawin ko. Tapos ginawa ko na lang yung mga damit ng mga bata. Yun, ng mga...
Tuluyan na ngang naapula itong sunog na naganap dito sa may bahagi ng Arellano Street, Pantal, Dagupan City. Habang makikita nyo sa aking likuran itong mga residente kung saan ay binuhat na at inilikas yung mga tingin nila ay kaya pa nilang mga buhatin na kanilang mga kagamitan at sa ngayon nananatili dito sa may harapan, sa may kakalsadahan, habang minake sure naman ng BFP o Bureau of Fire Protection Dagupan na ligtas ang lahat at maayos nilang naisagawa ang kanilang operasyon dito para tuluyang maapula ang sunog. Mabilis namang rumisponde ang Bureau of Fire Protection, CDRRMC, Panda Fire Volunteers at Emergency Response Team upang apulahin ang apoy. Ayon kay BFP Dagupan Chief Inspector June Wanawan, nahirapan ang kanilang mga tauhan na makapasok sa pinagmulan ng sunog dahil sa masisikip na daanan.
Well, nahirapan tayo doon sa ano kasi yung mismong area is mga iskinita, no? So hindi natin maipasok yung mga fire truck natin and then masikip talaga yung mga daanan.
Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi at pinagmulan ng sunog.
Sa initial na estimate po natin is yung structure is nasa around 8 to 15 po ng mga kabahayan. Well, actually ma'am, ongoing pa yung investigation natin, no, regarding sa kung saang mismong lugar or area doon sa loob yung pinagmulan ng apoy.
Kasama mula rito sa iFM Dagupan, ito si Idol Joana De Vera, TatakRMN.